Welcome again to Faithful Believer. If you're not faithful, you're not a perfectly believer. And if you haven't subscribed yet, please do so for me. <laughs> Alam mo ba na ang Lumang Tipan ay may mga parallel sa Bagong Tipan, tulad na lang ng Kaban ng Tipan at si Maria? Sa Lumang Tipan, ang Kaban ng Tipan, ginawa sa ginto, may rebulto ng kerubin at kinalalagyan ng salita ng Diyos sa anyo ng mga tapyas ng bato, ay pinoprosesyon, may kasamang awitan, paggalang at ulap ng insenso. Ngunit sa Bagong Tipan, may isang mas dakilang kaban, hindi gawa sa kahoy, hindi lamang may salita ng Diyos, kundi kinalalagyan mismo ng salitang nagkatawang tao. Si Maria. Ang bagong Kaban ng Tipan, sa kanyang sinapupunan, dinala niya ang mismong salita ng Diyos, hindi sa anyo ng bato, kundi sa anyo ng buhay, si Jesus. Tulad ng pagdalaw ng Kaban ng Tipan sa bahay ni Obed-Edom sa Ikalawang Samuel 6, si Maria ay naglakbay upang dalawin si Elizabeth. At tulad ng dati, ang presensya ng Diyos ay nagdulot ng kagalakan at pag-awit. Kaya't hindi nakapagtataka na sa ating panahon, pinoprosesyon din si Maria. Hindi dahil siya ang Diyos, kundi dahil siya ang kaban na nagdala sa Diyos. Ang rebulto ay paalala. Paalala ng kanyang papel, paalala ng kanyang fiat, paalala ng kanyang pagiging kaban ng tipan ng Bagong Tipan. Sa Lumang Tipan, ang ulap ng kaluwalhatian ay lumukob sa kaban. Sa Bagong Tipan, ang Espiritu Santo ay lumukob kay Maria. Parehong kaban, parehong presensya, parehong kabanalan. Sa bawat prosesyon, sa bawat dasal, sa bawat pag-awit sa Kanya, hindi natin sinasamba ang kahoy o rebulto. Inaalaala natin ang dakilang misteryo na ang Diyos ay naging tao sa pamamagitan ng isang babae. At ang babaeng yon ay ang kaban ng Bagong Tipan. Ganun pa man, meron pa ring mga hindi naniniwala sa turong ito. Maraming tumuligsa, maraming nagtanong, maraming nanira. Kaya pakinggan natin ang pagtatanong ng mga Protestante sa Punto por Punto tungkol sa aral na ito ng Katoliko.
Yes, bro.
Ayun, ito ngayon, Brother John Ray.
Okay. Welcome, welcome.
Sa Som unta, lami ito sa Som.
Ha?
Na bro, mao na, bro.
Ah, sige.
Sa Som unta.
Ah, wala man kay Syong. <laughs> Wala man kay Syong, bro. Wala man kay Syong.
Ay, ka-joker ba niya eh?
Sige, go ahead, bro. Meron kang tanong, bro. Ah, okay lang magtagalog migtubag ha. Bahala mo Bisaya ka.
Dapat pwede Tagalog.
Ah, sige. Wala, Ay, lumalaban sa Tagalog to.
Tagalog, mas maigi.
Sige, go.
Unsa man ni, bro? Unsa may mga pananay patakaran?
Eh, magtanong ka.
Tagalog, huwag ka magbisaya.
Magtanong ka at kami sasagot. Pag kinontra mo yung sagot namin, ikaw naman tatanungin.
Sige, dali lang mabalhin ko pwesto.
Ah, sige.
Tagalog, bro, Tagalog, Tagalog, Tagalog ka, bro, kasi Tagalog yung mga audience natin ngayon, hindi Bisaya.
<laughs> Sige bro, go ahead, bro. Eh, ito yung nakaka-enjoy na content, ano? <laughs> Sige bro, magwayan. Oh, enjoy na naman tayo dito. So mahaba-haba itong mga cut natin dito, Brother John Ray. Cut mo yung <laughs> isa, cut mo ito na. Cut na naman ganito, oh. Mahaba.
Daming content, bro.
Oh, daming content to <laughs> isa video, taas na content to. Oh, go ahead, bro, magwayan.
Okay.
Abang. Okay.
Unsa man mga yon ay pangutana?
Oh, pwede kang magtanong. Sasagot kami.
Tagalogin mo na lang, bro, marunong ka naman magtagalog eh.
Kamo ka mo tinagalog, bro? Kamo ko tinagalog, bro? Kamo ka?
Tagalogin ha.
Oh, Tagalogin. Oh, huwag tayong tumabok sa kalsada, ha? <laughs> Sige, bro, magwayan. Go ahead. Kahit anong tanong?
Ang kana ba, bro, sa Roma 1:25?
Roma 1:25. Okay, go ahead. Anong tanong mo dyan?
Ang pangutana nako, unsa na si Maria, magbubuhat o binuhat?
Ah, binuhat, bro.
O binuhat. So, ang kanang pwede nimo basahon, bro?
Okay, sabi ganito. Roma 1:25, tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ng mga nilikha sa halip na ang lumikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. Anong?
Ay, nako.
Ang pangutana nako diha, bro. Gipulihan ba ninyo na, bro? Sakto ba na?
Mali. Wala kaming gipulihan, bro. Wala kaming pinapalitan kasi hanggang ngayon nagdarasal pa rin kami ng Our Father who art in heaven. Kaya wala kami pinapalitan, bro.
At saka out of context ba dyan, bro? The first dilemma kasi ang una niyang tanong, about kay Maria, ba't <laughs> namang Maria binabanggit dyan eh?
Sabi kasi pinalitan ba daw? Wala kami pinapalitan kasi hanggang ngayon nagdarasal pa rin kami ng Our Father.
Ang kanang pag-ampo ninyo, bro, nga maghimaya ka Maria.
Ay hindi siya pinalit. Actually, ang pagdasal namin ng Hail Mary ay isang patunay na talagang banal ang Diyos kasi siya ang nagpabanal kay Maria. So wala kaming pinapalitan. Next question.
Nang prosesyon ninyo, wala ba ninyo alagari ang si Mariana, rebulto?
Hindi. Ang pagposisyon namin ay bahagi ng pagposisyon ginagawa noong una sa Old Testament. Nagpuprosesyon na sila bago pa na pananganak si Mama Mary. Kaya kung sila nagposisyon, magposisyon din kami.
Tama.
Old Testament, wala man dira prosesyon si Maria.
Hindi, wala ko sinasabing, bro, wala ko sinabi na giposisyon si Maria. Ang sabi ko sa Old Testament, may procession na. Kaya ginagawa namin ang pagposisyon hindi kay Maria, kundi sa mga sagradong imahe. Si Maria ay matagal nang napunta sa langit, kaya ang aming pinoprosesyon ay mga sagradong imahe, gaya doon sa Old Testament, ang pinoprosesyon ay sagradong imahe.
Correct.
Biblical ba na siya, bro, nga prosesyon si Maria?
Bro, biblical na iprosesyon ang imahe ng mga santo. Yun ang ano.
Asa man siya?
Ah, sige, maganda tinanong mo yan. Eh, di basahin natin yung Josue. O, ating basahin sa The Living Bible.
Sa 7,
Sa
7 hanggang 10 yata.
Okay, 6, 7, 6, 6. So, sabi, Sabi ganito.
6 hanggang 8.
So Joshua summoned the priest and gave them their instructions. The armed men would lead the procession, followed by seven priests blowing continually on their trumpets. Behind them would come the priests carrying the ark, followed by a rear guard. So meron siyang procession dyan, bro, letra por letra. The armed men would lead the procession.
Letra Kana, Josue 6.
Oh. Josue 6:7, the Living Bible. The armed men would lead the procession. Magwayan. Follow up.
Josue 6, no?
The Living Bible, bro. Hindi King James, ha. The Living Bible, yung binasa ko.
The Living Bible.
The Living Bible. Michael, stop there. Sleep na.
Sinabi kanila, buhatin ninyo ang kaban ng tipan. Oy, kaban ng tipan man ni bro.
Oh, yung kaban ng tipan, sa ibabaw may rebulto yun o wala?
Ah, okay, siya dyan bro. Yung kaban ng tipan, bro. Bro, yung kaban ng tipan.
Dili man si Maria sa kaban ng tipan.
Sangayon ka na Bro, yes, bro, sangayon ka na yung kaban ng tipan ang prenosisyon.
O, kaban ng tipan. Pero dili si Maria.
Ano dyan, basahin natin yung awit 132.8 kasi ito yung hula, no, kung ano ba
Awit 132.8. Ito sabi. Oh, Ito.
Tanong ako sa kanya dyan.
Sabi ganito.
Sa iyong tahanan, Yahweh, pumasok ka kasama ang kaban, ang kabang sagisag ng kapangyarihan.
Oh. Sino yung Yahweh? Si Jesus, hindi.
Sagot, Magwayin.
Wala man dry rebulto, bro.
Hindi, sagot na sagot.
Hindi, sino yung Yahweh? Ang tanong, sino yung Yahweh dito?
Sino yung tinutukoy dito na Diyos, bro? Sino to?
Si Panginoong Jesucristo, hindi.
Oh, sige na po, Panginoon. Pumunta na kayo sa...
Oh, yung Panginoon.
Oh, sino to Panginoon dito, bro?
Yung Panginoon nasa langit.
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ito si Jesus.
Si Kristo.
Oh,
Oh, si Jesus. Sino yung kaban? Sino yung kaban ng tipan?
Pumunta na kayo sa inyong templo kasama ng kaban. Sino tong kaban?
Sino yung kaban?
Sige na po, Panginoon, pumunta na kayo sa inyong templo kasama ang kaban ng kasunduan.
Oh, sino yung kaban?
Sino yung
Wala may Maria, bro.
Sino yung kaban?
<laughs> Yan nga, hula sa kanya yan, yung kaban ng tipan. Si Inang Birhen Maria yan. Siya yung kaban ng tipan na binasa ni Brother Jando kaganina sa Josue 6:7 na prinosesyon. <laughs> Hindi niya alam. <laughs> Nagulantang.
Ano nahimong kaban ng tipan si Maria?
Si Kristo kasi ang tipan, si Kristo kasi ang tipan sa New Testament, siya ang tipan.
Oh.
So yung Ark of the Covenant sa New Testament si Mama Mary kasi yung Testament kasi si Kristo.
Ark of the Covenant sa New Testament, si Inang Birhen Maria.
Yun. Kaya siya yung Ark of the Covenant.
Kaya prinosesyon siya. Di ba nabasa mo kanina sa 6:7, prinosesyon ng kaban ng tipan?
Yun.
Kaban ng tipan si Maria, mura maglayo kaayo lagi, bro.
Ano? <laughs>
Ang tawag, bro, ang tawag niya sa sinasabi ni Brother John Ray, parallelism. Ayan, tawag diyan, parallelism.
Typology study yan, bro.
So,
Si Inang Birhen Maria, type of Ark. Ang Ark of the Covenant sa Old Testament, yung kaban ng tipan na nilagyan ng mana. Di ba yung mana si Kristo yon sa Old Testament? Sumisimbolo kay Kristo yung mana, eh, nilagay sa Old Testament, sa kaban ng tipan. Sa New Testament, ito ang tinatawag na typology study. Sa New Testament, si Panginoong Kristo, yung mana dati, naging Kristo na sa New Testament. Ang kanyang pinaglagyan, di ba nung binuntis siya ni Inang Birheng Maria, kaya si Inang Birheng Maria ang Ark of the Covenant sa New Testament. So yung pagprosesyon sa Old Testament, pagprosesyon nila Josue sa Old Testament sa kaban ng tipan, naglalarawan yun sa pagpoprosesyon sa ating Inang Birheng Maria na Ark of the Covenant.
So,
Kaya hindi yan mali. Hindi nyo lang nauunawaan.
Bro, Magwain, alam mo ba ano itsura ng kaban ng tipan? Alam mo ano itsura dito?
Oh, kana kanang naituangan, murag
Ano Tapos may rebulto o wala?
Naay anghel duha ka buok.
Sa ibabaw may rebulto.
Ibabaw.
Oh, sa pinoprosesyon. Hindi.
Oh.
Ayun, pinoprosesyon yung rebulto. Yung amin naman pinoprosesyon naman rebulto rin. Oh. Pareho.
Ah, so si Maria wala gyud diha sa Kaban ng Tipan.
Eh, di,
Siya nga yung Kaban ng Tipan eh.
Si sa Art of Parallelism, bro, Art of Parallelism, si Mama Mary ang Ark of the Covenant sa New Testament.
Sa New Testament.
Kasi si Kristo yung covenant eh, kaya siya yung Ark. Yun ang parallelism.
May sitas, bro, nga si Maria Kaban ng Tipan.
Typology study.
Ha?
Henry, Bro daw. May tanong ako sa kanya, bro.
Ano yan?
Nang bro, ang na may nakita ka ba ni si Mama Mary ang pinoprosesyon namin?
Wala ko malalang. Alam ko kasi, rebulto lang ni Mama Mary yun eh. Hello, Magwayen!
May nakita ka, bro?
Eh, meron pang ibang susunod na makikipagtalakayan.
May nakita ka na si Mama Mary pinoprosesyon namin?
Oh, nakita marami. Kahit kami nga dati.
Pwede mo pakita yung video, bro, si Mama Mary talaga yun, bro. Kasi sa amin, rebulto ni Mama Mary, gaya ng Kaban ng Tipan.
Rebulto lang yung aming pinoposisyon.
Oh, Oh, yung nanay ko kasi maestra sa pangadye.
Rebulto ng anghel.
Yan na nga.
Sumasama kami ng
Manalabtan ng nanay.
Oh, prosesyon man yan.
Lason.
Yan na nga, bro. Eh, yan na nga, bro. Ang pinoposisyon ng mga Israelita eh, yung Kaban ng Tipan na may rebulto, yung sa amin naman eh, rebulto yung pinoposisyon. Pareho.
Ganito bro, ganito papaunawa ko ulit sa iyo ah. Sa Old Testament, sa Old Testament bro, nabasa man nimo, di ba?
Ah, sige, Sige, ko na kay Budlay.
Oh. <laughs> Ano lang gukod kay lupibon kas gukod ani.
Sige, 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 stand mo na ninyo. Sige, sige, okay lang.
Ah, sige, dito tayo kay Oh,
Kanang
Butana ani ng SDA oy.
sige, meron pa iba kasi medyo andyan pa Stanley. Andyan pa Stanley.
Maraming salamat sa pagsama sa amin. Kung nabigyan kayo ng linaw o inspirasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman na nagpapalalim ng pananampalataya.